Isang magandang araw po sa inyo. Ako po si Mami S at welcome na welcome po kayo sa aking munting channel. Dumayo po tayo dito sa Pililla Rizal na kung saan mayroon daw po silang alaga dito na mga uri ng hayop na nag-iisa lang daw po dito sa Pilipinas na wala po sa ibang zoo. Alamin po natin kung totoo yan. Tara na! Ito yung mga ibang alaga nila na hindi na lumalabas kasi nga ay napakainit po ng panahon.
Bakit? Aanin mo?
Papa, yeah!
Bigay mo sa kamay mo. Yan, tapit mo.
Pwede po kayo magpakain ng kanilang mga alaga kung dito lang po manggagaling ang kanilang mga pagkain.
Ka
Bawal na bawal po dito ang pakainin ng mga ibang pagkain na katulad ng dala-dala ninyo. Bawal na bawal po yan.
Nakatago. Lyger.
Natuto siya magsalita ng ano?
Lipad na yan, lilipad. Lilipad.
Lygerzootigers.
Ooh. Picture kita, Kuya Fred. Lapit ka.
Oo, baka
Naku po, napakataas. Grabe. Ano, ano?
Ito na pala.
Ayan, ganyan lang. Kakagatin ka ano eh. Pag wala ng pagkain, kamay mo naman titira.
Yun. Baka yun ang makagat mo.
Dito naman tayo sa isang uri ng hayop, isang camel.
Okay.
May camel sila dito na nag-iisa lang. Meron pa kayang camel sa ibang zoo?
Ayan na.
Napapaisip ako meron dito sa Manila Zoo.
<laughs> Nag-iisa lang.
Opo.
Oo.
Ay.
Nandito na tayo at sisilipin natin yung kanilang alaga na pinagmamalaki nila na nag-iisa lang daw po sa Pilipinas.
Isa oh. Tumayo na, tumayo na yung isa.
Ayun no, the Siberian, ah, yung Siberian Tiger.
Ito yung Lyger, combination ng lion and tiger.
Ah, ito.
We gave him
Oo. Ah, pwede pa pakainin.
Ewan. Tan, ah, tan ito yung mama.
You want to eat meat also?
Oh, ikaw pakain nga ako.
Hindi ko makuha lang.
Napakalaki, no?
Ayun, B, oh, laki, B. Ang laki ng tiger, ano? Kuhaan mo nga ako ng video. Pakain ko yung tiger.
Si mama na lang.
Ang laki nun, no? Ayun, no? Ayun, no?
How are you, tiger?
Tiger!
Hello, Angelina.
The tiger is eating.
You're gray? The tiger. Hindi. Dara is just capturing him. Ano pa? They're going to feed the, the tiger.
Hi, tiger!
Beautiful tiger. Hello?
You want me to feed you to the
Ano, ang laki-laki na niya. Pag yan naki...
Diba? Sabi ko sa inyo, mas malapit dito kumpara sa Manila.
Kung ma... Kung, kung makawala ito,
Saan po?
Ito, liger, papakain ko.
ano, pang itonta.
Ito, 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 pakain ko.
Ano, videoan mo sila? Watch here lang. Watch here. Okay. No, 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 no. Ang pangalan niya? Madrid. Come.
You watch lang, watch lang. You watch lang, daddy.
Ito.
Oh. Oh, you want to watch? Okay, okay, daddy.
Okay.
Dito po hanggang dito ka ba?
Uy, kuya, mo pahabulin to.
Ito, mabilis to.
Wow.
Ay, kinain agad. Wala pa. Hindi pa napipitik ang picture, nakain na.
Biglang talikod ka agad. <laughs>
Your meat eh. Tama na nga.
Nakain agad? Lumayo na.
Yung Lyger.
Ha?
Yan pala yung Lyger na pala.
Ah.
Nandito na po tayo sa pinagmamalaki nilang alaga, ang Lyger.
Kamukha ba nung nasa ano?
Yan. Resulta ito ng dalawang klase ng hayop na lion and tiger. Kaya yan po ang naging anak nila, Lyger.
Hindi pa pala.
Yan ang pinakamalaking
Yan, walang ganyan.
Ay!
alaga nila dito, ang
Wala sa tao dito.
Magkukulong ka siya, lalabas.
Lyger.
<laughs>
Sayang, di ko nakuha ni Mama.
Palabasin mo lahat, ikaw pumasok.
Wala na.
Ah, ito yung attract, attraction.
Core memory mo na lang yan.
Ito at saka yung sa dulo. Hindi pupuntahan dito.
More milk. Wow, Ryan, look, it's another Lyger.
Nagtago na eh.
Si Madrid. Ito, pa.
Can you say hi?
May isa pa silang alaga na napakaganda ng mukha. Isang uri ng hayop na puma. Yan po. Ang ganda ng boses niya. Tingnan po ninyo.
Hindi, ang ganda ng mukha nito.
Wild na wild yan. Galit yan, no? Galit yan, eh.
Galit yan,
Oh, nakatakot, oh. I- Isa lang to, te.
Puma. Puma pala to eh.
Laki, no? Oh. Parang nakakatakot, ano? Hmm. Puma concolor. Ito, ilang ano to? Ilang old na to? Ha? Ha? Laki, no? Yung taas.
Ah, okay, oh. Wala na, de. Ah, buntis ba? Babae ba to? Ang laki, no? Akala ko buntis. <laughs>
Hindi baka maano, mahagip yan. Malakas ang loob mo.
Ayun. Bago mapasok kami, malay.
Hmm.
Ang laki, no? Ayan.
Three months pa lang to, yung three months old. Sabi nung ano.
Hindi yun. Ay, six months.
Hindi, three years na yun eh.
Six months yun, ah.
Kaya six month old ba? Three months? Hindi naman po ang mata. Ano?
Wala, tulog yung mga yun. Ano yan?
So, baka lumundag. Ahas. Python.
Ano nakalagay sa palanggana?
Nako. <laughs>
Lalaki pa yun. Yun siguro yung, yun siguro yung mga anak-anak na lang nila.
Hmm. Ilang beses na naghunos yan. Eh. Dalawa to.
Walang katapusang pasasalamat po sa inyo, lalo na po yung mga napadaan po dito sa aking channel. Malaking bagay na po iyon. Maraming marami pong salamat. Hanggang sa susunod po. Sana po ay nandyan pa rin kayo. Mami S Channel po at welcome na welcome po kayo sa aking munting channel. Hanggang sa susunod.
Tiger pose. Itong thumbs up.
Pili kami. Magkano naman ganyan?